Pag malinis siya, ganyan ang itsura niya.
Oo, ganda na.
Oo, ganyan.
Yung iba, ta- pirituin pa.
Oo.
Adobo tapos pirituin pa. Ayun oh.
Kapag kasi napatagal mo to sa <laughs> Kumuha. Meron oh.
Uy.
Oh. Ayan pala. Happy birthday pala kay Miss Kabida.
Yun, happy birthday, Missus Kabida.
Kabida, happy birthday. Love you.
Uy, I love you daw.
<laughs> So yun, what's up mga kabida? At isang magandang umaga po sa ating lahat. So sa video ito, nandito tayo sa Patuyuan. Tapos na po to.
Tapos na po to. Kahapon pa po to.
Kasama natin si Parang Dennis. Tapos si Ricky nandun sa taas.
Yun, good morning po. Hmm.
Yung aming boss.
Shout out!
<laughs> So yun, manghuli tayo, mangunguha tayo nito.
Ayan.
Yung sulib ang tawag sa amin. Ewan ko sa ibang lugar kung anong tawag dito.
Ah. Ano ba, Baros?
Paros, so yun.
Ah.
Kukuha tayo tapos sa uh, titingnan natin kung anong iluluto natin mga kabida.
Uh,
Ito, meron sila dito. Oh. Nandyan lang po sila.
Yan.
Pero pipiliin din natin kung buhay tsaka hindi.
Ah.
Ayan, buhay ito siya. Buhay siya. Oh. Madali po siyang kunin.
Dami oh.
Ayan oh, pre oh.
Ayan.
Oh. Ay, patay.
Maliit ata yan.
Ito, ito, ito.
Kapa, kapa. Marami ang kapa.
Ayan oh, laki, malaki ito.
Ah.
Oh, malaki siya.
Yan, yan ang maganda.
Hindi, balawan ko para makita niyo. Hmm. Ito po siya, laki oh.
<laughs> Ito.
<laughs> Ito, ito pareho. Hmm, dito na tayo oh. Dami oh. Mga nakatindog. Nakalabas.
Oh, nakatindig.
Pakita mo pre.
Yan.
Oh, pakita mo hanggang sa baba. Ah, pe, meron pa tayo. Patay siya.
Makatindig.
Oh, nakatindig. Ito, ito, ito. Ha? Meron sa baba.
Oh, meron nga.
Ay, ito patay. Ito pareho.
Yan.
Pakita mo pre. Tutukan mo pag uh, malapit siya.
Oh.
Ayan.
Yun.
Ito po siya. Meron naman mga patay. Laki oh.
<laughs> Yan ang patay na yan.
Patay na yan.
Pag nakatiyaya, patay.
Patay na pag ganito na. Hmm. Tingin tayo dito. Ayan oh.
Yan po.
Ayan siya.
Yan.
Pag uh, labas yung kanyang bunganga, nakausli.
Nakausli.
Ayan. Ayan po, labas po siya. Nakadila.
<laughs> Pre, yan. Pinaglabuan na yan. Meron yan. Ito. Yan, yan, yan. Yan.
Ito.
Pinaglabuan na yan. Yan.
Maliit lang siya.
Maliit lang siya.
Ay.
Marami, marami sa ilalim yan.
Ito siya. Patay. Ano kaya?
Yan. Oh, yan.
Boy.
Oh, ayan oh. Litaw na yung laman.
Ah, oo. Ito po siya.
Ayun oh.
Mga kabida.
Kailangan maka isang timba tayo para makapagluto. Kahit uh, kahit pala kapain mo lang, meron na.
Oh, meron yan.
Yan ah. Hindi lang natin mapakita na maayos kasi. Ayan oh, ang dami pala sa ibaba.
Ang dami, ang dami nga. Huwag ka na, kahit na huwag ka na ano, maglakad.
Huwag ka na pala maglakad. Ayan oh. Kaso,
May pesto tayo doon sa may tubig para mabalawan mo.
konti lang.
Ayun oh, buhay tayo, no?
Asa? Doon sa lupa, ang dami eh.
Oh, ang dami. Nahapakan mo lang. Ayan, pakasli.
Oo, kakapain mo. Saan?
Hmm.
Ah. Pakita mo pre pag uh, yan oh. Ah, laki nito.
<laughs>
Laki nito, balawan natin. Ah. Ano masarap na luto dito? Ayan oh. Ang laki po.
Ayan.
<laughs> Ito, merong
Comment, comment po. Ayan, pag oh, ayan oh.
ang dami guys. <laughs> Nahapakan ko lang ah. Ito pre, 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 ito mo. Tatlo, tatlo to. Ang dami.
Dami.
Oh.
<laughs> Diyan na lang tayo.
Oh, dyan lang tayo. Kapaan na lang natin.
Hukayin mo pre, yan, hukayin mo. Para may pambalawan.
Ah.
Ito, ito, ito.
Yan ah. Yung mga kasarapan lang to.
Ayan. Yan, ito, yan to.
Uh, kapag uh, oh, pwede na yan.
Pero ayan, konti pa lang yung laman yan.
Ang dami pala sa ilalim.
<laughs> Hindi na tayo mag kailangan mag <laughs> yan ang gata tama mo.
Oh, yan oh. Gawa, gagawa lang ako ng banlawan natin.
Ang banlawan.
Oh, <laughs> tingnan mo, gagawa lang tayo, meron yan.
Dahan-dahan ka, baka ma...
Pababa. Yan. Pre.
Sige.
Yan.
Ang dami dyan, oh. Dahan-dahan lang.
Oh, yan.
Masugatan tayo dyan.
Gagawa lang tayo ng parang bukal para may pambalawan, para makita nyo.
Ah, sa sarap niyan.
Yan. Hmm. Ito, ang dalawa. Oh.
<laughs>
<laughs> Madali lang silang kuhanin.
Ang dali lang.
Huwag ka nang, ay, patay na pala. Huwag ka nang lalayo pala. Hmm. Bah, tingnan mo.
Nasa ano na yan.
<laughs> twenty
Cool. twenty.
Yan, ganyan lang, oh. Oh. Halo kaya mo lang. Oh, <laughs> kahit saan meron, pre.
Dahan-dahan, dahan-dahan.
Kahit saan meron. Uh.
Yan, oh. Mamaya po pagbanlaw niya, magandang tingnan.
Ah, mamaya, babalawan natin, no?
Ayan.
Libre lang po manguha dito.
Libre lang.
Ayan, oh.
Yan, sa mga ko, sa mga kumakain po, pwede po kayong kumu kumuha dito.
Ang dami pala. Oo. Ay, ang laki nito. Ewan ko kung buhay siya.
Hindi lang buhay yan. Yan ang buhay. Yan po, oh.
Ang laki niya.
Sarap niyan.
Ay, buhay siya. Ay, hindi, patay na.
Patay na, bumubuka yata. Eh, bumubuka.
Bumubuka. Ang laki pa naman, no?
<laughs>
Kailangan dahan-dahan ka lang dito kasi pwede ka masugatan.
Masugatan, matalim yan.
Yan, oh.
O, dyan lang ka, uh, dyan pa lang tayo.
Oo.
Dami.
Ikot-ikot mo lang yung kamay mo. Ay, hindi pala.
Ay, oh, ayan.
Buhay ito. <laughs> May palaman sa loob.
Patay.
Yan. Dito na. Makakapa mo siya pag buhay. Mata matuli. Ang tawag nito? Ah, dito lang pala pare. Hindi man tayo aalis, oh.
Yan, marami ka isang dyan siguro. Puno yan.
Oo.
Puno yung fish pan na yan.
Oh. Pero pag ganito, pag hindi siya buhay siya, kahit maapakan mo, okay lang yan.
Ah, hindi siya matalim.
Hindi siya matalim, hindi siya nakabuka. Ayan o.
Ayan, oh.
Dito sa la, lugar na to.
<laughs> Dami.
Hmm. Kahit saan, di, kahit sa isang pwesto lang pala. Huh? <laughs> Hindi mo na kailangan lumayo.
Ganyan sila sa ano no, madalang yung malaki no.
Ah.
Pero pwede yan, malambot lang yan eh.
Patay na yung mga malalaki. Hmm. Oh. Kahit sa pinagbanlawan lang, pwede.
Ito, pakita natin to oh. Yan po yung nakausli na to oh. Yan, yung nakausli na yan.
Yan, yan. Oh, yan buhay yan, oh.
Ayan, buhay na buhay yan.
Gusto niya huminga.
Ah,
Dito.
nakausli na yan.
Ang dami.
<laughs> Sawa tayo pala dito.
Saglit lang pala isang timba dito.
<laughs> Ano?
Kailangan yung pagkakapa mo, yung kuko mo, nakapaganyan.
Yun oh.
Para hindi masugatan. Yan.
<laughs> Galing ni Kabida oh.
Yan, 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 huh? Patay.
Ay, huli. Ah, patay.
Yan, oh. Ito, tatlo to. Hmm. Kahit saan ka kumuha na.
Yan, masarap yan.
<laughs> Mamaya na lang natin banlawan, ha?
Oo, oh, mamaya.
Yan, oh. <laughs> Para ka lang nagpupulot.
Sandali lang pala ng ano.
Tama dito to. Meron kong kumukuha nito pare.
Naman.
Si Tuni. Ay, anong tawag nito? Si Randy.
Andy.
Pag maka isang bangka daw siya eh, nakaka dalawang libo. Isang bangka, no?
Ba?
Ang dami.
Pwede tayong ano nun. Madali lang lang isang bangka dyan.
Lapit, medyo malapit pare.
Okay.
Medyo malapit ang bag mo. Di ba pagikuha mo mo ini tayo? Hmm. Yan mga kabida, apat po to. Ganyan-ganyan lang, oh. <laughs> Kahit saan ka kumapa. Hmm. Pakita natin ng malapitan yung mahuhuli natin. Oh.
Yun oh.
Yan po, pag malinis siya. Hmm. Ganyan po ang itsura.
Yung,
Sulip po ang tawag sa amin ito.
yung iba, kinaano na ano yan eh.
Ano?
Ah, kinikilaw din oh.
Kilaw.
Oo, pero hindi pa ako nakakain ng kilaw yan.
Ah.
Matagal na ako nakakain, hindi pa ako nakakain ng kilaw.
Kilaw.
Oo.
Ako din.
Sulip, sulip. Part din na siya ang tawag nito. Ito, patay ito pag ganyan. Ito yung nakakatakot, yung mga ganun.
Oh, matalim yung gilid nun.
Alam niyo.
Yan, malaki yan.
Malaki nga. Nakadila na, oh.
Ayun, pag nakadila, sure ball.
<laughs> Kanina, tinitignan namin yung mga nakalabas lang, mga kabida.
Yeah.
Ngayon, andyan lang pala.
Nakabawal lang pala sa ano.
Nakabaon lang. Oh, ayun, oh. Dito tayo. Ayun, ang ganda yung paghugasan natin doon. Ayan, oh. Tatlo kagad ito nakuha ko. Oh. Kahit ka, uh, oh. Ganyan lang. Para ka lang namumulot na suso. Oh. Balawan natin dito, medyo malinis.
Ang dami niyan.
Oh, ito malaki to.
Ganyan, ganyan sana.
Ayan, kokong buhay.
Dalawa mo na para dito. Ah, patay.
Patay, nakanganga. Hindi ka man pala tatagal dito. Makakarami ka. Tingnan nyo.
<laughs> Isang pwesto lang yan. Marami pa. Yun, oh.
Oh. <laughs> Ganyan lang po mga kabida. Pulot-pulot lang, oh. Ah.
Hmm, ito.
Ano panda. Ganyan-ganyan lang. Mamaya, yun naman ang target namin, isda naman.
Isda. Oh, pandaing ba? Pandaing.
Wala kaya tayong pambenta dyan.
Meron yan, pwede. Daingin natin. Benta. Mahal niyan. Pag nakadaing na, madali na silang ano.
Tingnan natin ito. Laki. Ewan ko kung buhay.
Ay, buhay yan pare. Dalawang mawayos.
Ah, buhay.
Buhay yan.
Buhay siya.
Tsaka iba yung kulay ng buhay, no?
Ah, hindi siya maitim.
Yan, no?
Oh, tumulaso kalaki po.
Uy! Ang galing, ah. Napakalaki.
Hindi. Huh?
Yan, buhay yan.
Hindi lang siya nakalaki yan. Pero sakto to sa ating panluto.
Oh, ano yun eh, yung di na, eh, ano eh, malambot lang.
Ah.
Hindi kagaya ng malaki. Sobrang laki, ma, ano eh.
Oo. Wala na. <laughs>
Sulib!
Sulip. <laughs>
Ano, ano?
Peanut butter ka na. <laughs> Ay, ito.
Yun o.
Ang dami po.
Apat.
<laughs>
Lima, anim, mabuo, sampo. Na isang kakuma pa, meron. Ito yung pangit kapag uh, patuyo tas takbuhan.
Ay, yari ka dyan.
Yari ka dito.
Yan po ang kalaban ng mangingisda. Pagtakbuhan.
<laughs>
Maraming pwedeng gawin na luto dyan, pre. May sisig, adobo.
Oo. Pwede.
Oo.
Ang grabe po. Ganyan lang pala.
Hindi man tayo nakakalayo ah. <laughs> Isang, isang daan lang tayo.
Ito.
Uy, laki niyan.
Patay.
Okay. Halos yung malalaki ano.
Ganda sana kung merong mga tawag nito. <coughs> Pambanlaw.
Yan dyan oh. Ang tawag na sa kinukuha mo pre, yung may gamit kang tools, ano yan? Kamu parang ganun ka.
Ah. Clamshell yun. Ito siya. Para siyang buhay ito.
Hmm.
Hmm. Buhay siya.
Hmm, laki.
Parang may tawag nito, may lumo.
Lumot.
Ibang lugar binibili to. Dito sa amin dahil marami to, hindi po binibili.
Hindi pinapansin.
Hindi pinapansin. Pero ito, pag pinansin to, wala na to.
<laughs>
Saglit lang to. Yung janitor nga, kapag uh, kinakain na yun, mawawala na rin yun.
Mawawala na din. Halimbawa yung igat, no? Yung pawikan, dati hindi mo na ano yan.
Ha?
Pero nung nalaman na ano, oo.
Dati na sasagasaan lang sa daan.
Ngayon, makikita nila, kukunin na nila.
Simple lang yung panguhuli natin.
Oo.
Pangunguha. Sa Taiwan, ginagamit ang pangalukal.
Ah, yung may tools sila, no?
Kasi doon, tawag nito, ah, ah, uh, yung, hindi lupa, hindi, hindi putik eh.
Ano, buhangin?
Buhangin yun.
Ah, buhangin. Kaya pala medyo matigas yun, no?
Ah, hindi mo magaganyan sa kamay mo yun. Masusugatan ka.
Ito po mga kako. Ano, ito po, oh. Nakausli na po. Yan po, buhay po yan.
Labas na.
Nakausli.
Kapag nakaus yung iba, patay. Ano?
Yan, buhay na buhay yan. Kita na yung...
Ang bilis pala dito.
<laughs>
Di ba nung nanguha ko sa patubigan?
Oh, yan, nakausli na.
Ha? Ang laki nito.
Uy, buhay na buhay.
Malaki. Yan. Kapag uh, naka, nakausli na, ito yung laman niya sa loob.
Ayun, no? Nakausli, oh. Ayun.
Ang dami. Uy.
Hmm.
Ang laki nito oh.
Yun.
Malalaki banda dito. Mga good size lang ba?
Di siya ganong kalaki yan, pero yan ang tamang pagluluto.
Hmm. Good size. Uh,
Yan ang the best pang ano. Malambot lang.
wala lang. Napakadali lang manghuli. Manguha. Oh.
<laughs>
Galing oh. Halos sa uh, magkakalati.
Lating timba.
Yan oh. Hmm. Pag malinis siya, ganyan ang itsura niya.
Oo, ganda no.
Oo, ganda. Ganda, ganda, sabi ni Idol.
<laughs> Pakulo, pakuloy mo lang sa tanglad to.
Oh.
Hey, tapos adobohin mo na. Ya, yun na yun.
Pwede na, no?
Pwede na.
Saglit lang dapat na adobo.
Ah. Yung iba, ta pirituin pa.
Oo.
Adobo tapos pirituin pa. Yun oh, ganda.
Kapag kasi napatagal mo to sa pagluluto, ito'y tumitigas.
Yun.
Makunat ba?
Makunat. Sabay-sabay, kailangan sasabay. Parang ano rin, pusit. Yan, ganyan.
Ah, pusit.
Parang pusit din. Uh, pusit.
Yan, oh. twenty minutes pwede na.
sixteen nga po.
Yan, oh. <laughs> Yan lang sa inapakan mo. Kung, kung patay ito, yari na yung paa mo. Ah, ah yan.
Hmm. Patutuyin nga yan.
Patutuyin yan.
Hmm.
Mininor lang ni Boss P J. Si Boss P yan, ah. Hindi.
Pare may isda doon. Ah, parang gumagalaw yung tubig oh.
Isda. Sa.
Ayun, dito banda. Ayun. Hindi ko lang alam kung anong isda.
Ah, mamaya na to. Nine natin.
Sige.
Madali lang naman yan. Yan, oh.
Dami no.
Dami.
<laughs> Yan po kung, kung gusto nyong manguha, yan.
Mamaya balawan natin. Latag natin sa daan. Pag uh, malinis na.
Bebenta natin.
Hindi, dito.
<laughs> Ah, pakita natin.
Latag lang natin pagkita natin. Hindi naman binibili sa atin to. Di pinapansin.
Tsaka hindi yung karamihan, hindi nila alam yan.
Dami, oh. Kahit isang kakuma pa meron eh.
<laughs> Yan, malalaki yan.
Hmm. Yan. Lalagay ko. Banlawan natin mamaya. Damiin lang natin dandalian. Kaso pag nagluto tayo dito, magugutom tayo, pre. Sa dami niyang babalatan natin.
Ang dali lang balatan niya.
Sabagay, nakabuka na yan.
Basta pakuluin muna natin sa ano.
Nakabuka na na.
Hmm.
Dami oh. Oh, tingnan nyo pag wala dito. Ah, uh, tawag nito, ah, uh, di na ako magbablog. Eh wala.
Oo.
Ayan oh.
<laughs> Meron.
Ah. Oh.
Kada ano meron.
<laughs> Meron. Ay saan?
Saan?
Eh, oh, tingnan nyo to. Ito, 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 ito. Ito. Pag wala dito, wala.
Pag wala dito, wala.
Pero meron pa rin.
Meron yan.
Hindi siya nawawalan.
Kada kayod meron.
Meron. Isipin mo naman yung makukuha mo na yan. Napakarami. Eh. Patay.
Tay.
Sulib. Sulib.
Sulib, sulib. Masarap na sulib. Uy. <laughs>
Matatamaan mo kagad eh. Meron patay. Oh, ha. Kalahati na.
Ano, kalahati na po.
<laughs> Ang dami nito.
Dami na.
Dikit-dikit.
<laughs>
Dikit-dikit. Ah, isang kamayan lang. Ang dami.
Yun.
Oh, ang dami dito ah. Huh. Ay, isang ka kumuha. Meron oh.
Uy.
Oh. Hmm. Ito lang po mga kabida. Eh. <laughs> Para ka lang magpupulot ah. O kaya, balawa natin. Huwag natin ganong linisan. Pero dahan-dahan tayo kasi masakit kapag nadali ka nito. Huh? Ikot mo lang yung kamay mo dito sa
Paligid.
paligid mo.
<laughs>
Makakakuha ka oh. Hmm. Uy. Walang ubos. Kalahati na.
May cool, may ano rin oh. Yung suso. Kaso maliliit.
Ah, maliit yan.
Ang daming biyaya dito.
<laughs>
Biyaya sa fish pond. Lalo na kung may ipon pa yan.
Oh.
Igat, pagong. Oh. Puro biyaya na lang.
Dami. <laughs> Para ka lang namimili ng... Eh, dahil na to.
Uy, laki yan. Patay.
Eh. Huh.
Medyo masakit lang sa likod eh. Ang laki nito. Umiihi pa. Pag umiihi siya, buhay po mga kabida.
Yun ang buhay.
Ano oras?
twenty-one.
twenty-one. Okay. So yun mga kabida. Bali, mamaya po, lulutuin namin ni Parang Dennis to.
Ayun.
Bali, kalahating timba.
Timba.
Tara, balawan natin pre. Ano may puwasan? Balawan natin doon sa may tubig doon. Pwede na po to kasi kung dadagdagan pa natin to, mahirapan tayo magluto.
Oo.
Matagal tong tag nito, yung kung isang timba, babaklasan mo lahat. Matagal. Yan, malapit na po yan, matuyo.
Malapit na.
Kukuryente naman po namin ni Parang Dennis. Pero babalawan natin ito bago natin kuryente. Kasi lalasunin na nila. Yan o.
Oh, kawawa po yung isang isda niyan.
Ito yung delikado pre oh.
Yan ang matalim.
Ay, boy ito. Boy ito. Oh, boy siya. Yan, matalim.
Yan ang matalim.
Yan, to. Pag napakan mo to, yari ka na.
Yan. Parang ano yan. Parang, ano ba yun?
Blade.
Blade.
Kaya kailangan pag uh, apak mo, alalay ka lang.
Nagpabigla-bigla.
Wag, wag yung basta-basta apak ka lang. Pag nadiinan mo, yari ka.
Ayan o. Yan po ah.
Parang buti.
Nakapang po oh. Talim niyan.
Kahit di ka pala lumayo, ah, makakarami ka.
Hmm.
Isipin nyo yung minuto natin sa vlog, twenty-two minutes, kasama na yung intro. Oh, twenty twenty-two minutes, meron kang ganito. Minuto lang, sabi nga nila.
Dami dito oh.
Makakarami ka.
Nakapakan natin, dami.
Ah, balawan natin doon, no?
Yan, lagyan mo ito pare.
Doon sa may tubig. Berde na yun, pre. Pangit na yun.
Ay na yan. <laughs>
Sasama na yun sa, sa sabaw.
Oh.
Maganda yung malinis siya. Oh. Yan, nalalay lang yung paglalakad. Ano may kapag gano'n? Nalalay lang yung paglalakad. Sige, kita nga.
Akyat muna. Akyat.
Muna tayo.
Yan.
Balawan natin doon sa may tubig doon, malinaw.
Yan, tatawid po kami ng ano, irrigation.
Oh. Yeah.
Yup.
Oh, pwede rin dito pala, malinaw. Oh. Ayun, yun, yun, yun. Oh, doon. Ah, dito na lang. Malabo na pala yung tubig doon.
Salok mo lang dyan.
Oh, tara.
Tapos buhos natin sa ano. Yun. Ah, kalahati ng timba po. Kaso medyo maputik.
Balawan natin.
Balawan muna natin. Hmm, tignan nyo.
Ayun.
Huh.
Ganda na. Yan, buhay yan.
Ay, ito. Ba ito na.
Ah.
Boss!
Sulip.
Sulip! Isang sulip!
<laughs> May patay.
Ay, meron pa tayo. Meron ding patay.
Meron pa.
Ha? Ha? Patay dito dyan.
Hindi, buhay yan.
Tignan nyo, oh.
Oh.
Oh, balawan muna natin. Balawan natin para mas ma...
Yeah. Maganda.
Tawag nito. Maganda pagkita. May putik-putik pa eh. Oh, isa pa, isang banlaw.
Ayan po. <laughs> Sandali lang po kami. twenty-two minutes.
Oh, pre, ayaw mo kumuha.
Mamaya. Papakuha si mama.
Ah, oo. Oo, oh, gusto gusto pala ito na, pre.
Hmm, mga matatanda. Gusto yan.
Lukayin natin hanggang baba.
Yun oh, ganda.
Ayan pala. Happy birthday pala kay Miss Kabida.
Yun, happy birthday, Missus Kabida.
Kabida, happy birthday. Love you.
Uy, I love you daw.
<laughs> Ayan mga kabida. Bali, okay na po siya. At patuyo-tuyin pa natin ng konti. Yung parang mapipirito siya.